Si Angelica Poquiz Yulo, isang simpleng maybahay, ay naging sentro ng kontrobersya ngayon dahil sa naging hidwaan nila ng kanyang anak na si Carlos Edriel Yulo, isang Olympic gymnast at dalawang beses na gold medalist. Ating lubos na kilalanin si Angelica. The Philippines Showbiz List presents Sino si Angelica Yulo, ina ni Carlos Yulo? Angelica, mother of the Olympic champion. Si Angelica, anak ni Angelita Poquiz, ay lumaki sa Leveriza Street, Malate, Manila. Siya ay kasal kay Mark Andrew Yulo at sila ay biniyayaan ng mga anak na sina Joriel Gel, Carlos Edriel, Carl Jarrell Eldrew at Eliza Andriel, na pawang mga talentadong gymnasts. Si Angelica ay isang mapagmahal na ina at maybahay. Sa kabila ng mga pagsubok at hirap ng buhay, pinilit niyang palakihin ng maayos ang kanyang mga anak. Ang kanyang mga anak na sina Carlos, Carl at Eliza ay pawang nagpapakita ng husay at dedikasyon sa gymnastics, isang pruweba ng sakripisyo at determinasyon ni Angelica bilang isang ina. Ang relasyon ni Angelica sa kanyang anak na si Carlos ay hindi naging madali. Ayon sa mga ulat, ang kanilang hidwaan ay naging mas lalong malala dahil sa girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose, na sinasabing isa sa mga dahilan ng kanilang alitan. Ang isang malaking issue na nagpalala sa kanilang relasyon ay ang usaping pinansyal. Noong 2022 World Championships, si Carlos ay nag-uwi ng malalaking insentibo mula sa kanyang mga tagumpay. Gayunpaman, nagkaroon ng kontrobersya nang gamitin umano ni Angelica ang mga insentibong ito nang walang pahintulot ni Carlos. Ito ay naging ugat ng kanilang malalim na hidwaan at nagdulot ng matinding sama ng loob kay Carlos. Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, hindi maikakaila ang sakripisyo at dedikasyon ni Angelica bilang ina. Mula sa pagpapakain, pag-aalaga at pagsuporta sa pangarap ng kanyang mga anak, ipinakita ni Angelica ang kanyang walang hanggang pagmamahal at suporta. Ang bawat hakbang ni Carlos patungo sa kanyang mga tagumpay ay bunga rin ng pagsusumikap ni Angelica sa likod ng mga eksena. Bilang ina ng tatlong gymnasts, si Angelica ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga anak, kundi pati na rin sa ibang mga ina na nagnanais na suportahan ang pangarap ng kanilang mga anak. Sa kabila ng mga personal na hamon at pagsubok, nanatili si Angelica na isang matatag na haligi ng kanilang pamilya. Angelica's controversies amid Carlos' Olympic glory. Sa mundo ng palakasan, ang tagumpay ay madalas na binabalot ng mga ngiti, medalya at pagdiriwang. Ngunit sa kabila ng mga makulay na selebrasyon, may mga kwento ng personal na pakikibaka at hindi pagkakaintindihan na hindi laging naipapahayag sa publiko. Isang halimbawa nito ay ang kamakailang kontrobersya na kinasangkutan ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo at ng kanyang inang si Angelica.
Sa Paris Olympics 2024, si Carlos ay muling pinarangalan sa kanyang natatanging pagganap sa floor exercises at vault sa men's artistic gymnastics category. Ang kanyang kahanga-hangang husay ay nagdala ng karangalan sa bansa at nagbigay inspirasyon sa maraming kabataan. Subalit sa gitna ng kanyang tagumpay, tila may malaking bahagi ng kanyang personal na buhay na nagbigay ng matinding kontrobersya. Mula sa pag-post ng mga tagumpay ni Carlos sa social media, maraming netizens ang napansin ang kakulangan ng mensahe mula sa kanyang ina na si Angelica. Ito ay nagdulot ng mga tanong at batikos mula sa publiko na nag-akusa kay Angelica ng pagiging unsupportive sa mga tagumpay ng kanyang anak. Maraming tao ang nagsasabing tila hindi ipinagmamalaki ni Angelica ang mga medalya ni Carlos na nagbigay daan sa pagdududa na may hidwaan sa kanilang relasyon. Lumabas din sa social media ang isang komento ni Angelica na tila ba pagsuporta niya sa kalaban ni Carlos sa kompetisyon noon. Ang ganitong pahayag ay lalong nagpaigting sa mga espekulasyon at usap-usapan tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Ngunit sa halip na magbigay linaw sa kanyang tahimik na pag-uugali, nagbigay si Angelica ng pasabog na revelasyon na nagbukas ng bagong pananaw sa sitwasyon. Sa isang panayam, ibinuking ni Angelica na ang sanhi ng kanilang hindi pagkakaintindihan ni Carlos ay ang girlfriend nitong si Chloe San Jose. Ayon kay Angelica, sinasadya raw ni Chloe na ilayo si Carlos mula sa kanilang pamilya na nagbigay ng tensyon sa kanilang relasyon. Isa pang isyu na inilantad ni Angelica ay ang tungkol sa dormitoryo ni Carlos sa Japan. Ayon kay Angelica, ang dormitoryo na pinondohan ng Philippine Sports Commission ay ginagamit din ni Chloe. Ayon sa kanya, hindi raw pinapayagan si Chloe na magstay sa naturang dormitoryo kaya tinawag pa niya itong outsider. Ang hindi pagpayag kay Chloe na magstay sa dormitoryo ay nagdulot ng pagkabahala sa pamilya ni Carlos. Ang pagmamasid ni Angelica na parang sinasadya ni Chloe ang pag-aalis kay Carlos sa kanilang pamilya ay nagbigay ng higit pang tensyon sa kanilang relasyon. Dahil sa mga rebelasyong ito, lumabas din ang isyu ng pinansyal na aspeto. Mariing itinanggi ni Angelica ang chismis na ninakaw nila ang pera ni Carlos. Ayon sa kanya, ang bahagi ng savings ng kanyang anak ay ginamit para sa pag-aayos ng kanilang bahay na hindi naman makakaapekto sa bulsa ni Carlos. Gayunpaman, kinumpirma ni Angelica na nagkimkim ng galit ang iba niyang mga anak kay Carlos dahil sa kanilang hindi pagkakaintindihan na nagbigay ng karagdagang issue sa komplikadong relasyon ng pamilya. Sa isang interview kay Carlos, pinasalamatan niya ang pamilya ni Chloe at hindi ang kanyang sariling pamilya. Sinagot rin ni Angelica ang mga tanong ng netizens kung bakit hindi kasama si Carlos sa mga tinag niya sa social media. Ang sagot niya, blinak niya si Carlos. Ang dalawang nakababatang kapatid ni Carlos na gymnast din ang ipinagmamalaki ni Angelica. Sa kabila nito, may paalala ang netizens kay Angelica na huwag niyang gawing insurance fund ang dalawang anak.
Ang mga revelasyon ni Angelica ay nagbigay ng bagong pananaw sa kung paano nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan ang mga personal na relasyon sa loob ng pamilya, pati na rin ang mga isyong pinansyal at emosyonal. Sa kabila ng tagumpay ni Carlos, ang mga hamong ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga personal na relasyon ay may malalim na epekto sa ating mga buhay at ang tagumpay sa larangan ng palakasan ay hindi laging nangangahulugang kapayapaan at kasiyahan sa personal na buhay. Sa kabila ng matinding public reaction na bumalot sa issue, naglabas ng pahayag si Angelica na nagsasaad na kasalukuyang nagtatrabaho ang kanilang pamilya upang ayusin ang mga suliranin. Sa kanyang pahayag, ipinaabot niya ang kahalagahan ng privacy sa panahong ito at ang kanilang desisyon na i-turn off muna ang comment section ng kanyang social media account. Ayon sa kanya, ito ay isang hakbang upang mapanatili ang kanilang pribadong buhay sa gitna ng kontrobersya. Sinabi din ni Angelica na umaasa siya na sooner or later, magiging okay din ang lahat. Angelica apologized to Carlos over public dispute. Noong Miyerkules, nagbigay ng emosyonal na paghingi ng tawad si Angelica sa kanyang anak kasunod ng isang pampublikong alitan na lumala sa social media. Ang mga hindi pagkakaintindihan na nilalaman ng mga masasakit na post hinggil sa kanyang anak at sa kanyang kasintahan na si Chloe ay umabot sa malawak na atensyon na nagbigay ng labis na pag-aalala sa pamilya. Ayon kay Angelica, hindi siya perpektong ina, ngunit wala siyang kahit anong galit sa kanyang anak. Napakalalim ng sakit na nararamdaman niya nang makita na ang kanyang mabait at maayos na anak na kanyang pinangalagaan ng mabuti ay hindi na tumatanggap ng kanyang mga payo. Binanggit niya na kung ang kanyang mga puna hinggil sa kasintahan ng kanyang anak ay mali, siya ay humihingi ng tawad. Ipinahayag niya na ang kanyang mga komentaryo ay hindi nakatarget sa sinuman, kundi bilang isang nagmamalasakit na ina na naglalayong ipakita ang kanyang pagmamalasakit at pag-aalala. Ang kanyang mga saloobin ay ipinahayag sa isang press conference na ginanap sa Heroes Manila Hotel sa Malate, kung saan kasama niya ang kanyang abogado na si Raymond Fortun. Naroroon din ang kanyang asawa na si Mark at kanilang anak na si Jory Gel. Sa press conference, humiling ang pamilya ng privacy habang tinatrabaho nila upang maayos ang kanilang mga personal na issue kasama si Carlos pagbalik nito sa Maynila sa susunod na Martes. Si Carlos ay inaasahang makauwi sa August 13, 2024, 2 linggo matapos makamit ang mga medalya sa floor exercise at vault event sa Olympics. Ayon kay Attorney Fortun, layunin ng pamilya na lutasin ang mga isyung ito ng pribado. Ang tatay ni Carlos na si Mark ay nagpahayag ng pag-asa para sa pagkakasundo. Binibigyang diin na ang mga isyu nila sa kanilang anak ay mga minor na problema na maaaring maresolba sa pamamagitan ng pag-uusap. Ayon sa kanya, ang layunin ng kanilang pamilya ay magkaayos at maibalik ang maayos na relasyon sa kanilang anak pagkatapos ng kanyang pagbalik sa Maynila.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!